Magandang araw. Grabe, hindi ko alam kung paano ko bang uumpisahan tong pag-voice over ko. Hindi ko kasi alam kung ano nga bang sasabihin ko dahil sa daming kaganapan sa mundo. O siya, sige, basta magkukwento na lang ako dito kung ano pumasok sa isip ko. Adi, ayun na nga, itong video nga na to ay noong July pa. O di ba pagkatagal-tagal na, pero sabi nga ni Liza Soberano, nung matagal na yun, nandito pa rin. Hoy, masyado. Eh, kaysa naman mabulok dito sa cellphone ko, eh di tara't i-edit natin at i-voice over na yan. Dahil nga brigada nung mga time na yan, eh di syempre kailangan natin ng rest back. Bali, ako'y nagugupit, tapos si Jowa naman yung naglalaminate. Abay oo, binaon nga natin yung laminating film ni ate, pati na nga rin yung laminator para nga makagawa tayo ng mabilis-bilis. At ito na nga yung pinaka-exciting part, yung pagdidikit na nga dito sa pader, yung tipong kakatalikod mo pa lang, <laughs> laglag na agad. O sino nakaka-relate? <laughs> At habang nagagawa-gawa nga kami para malibang, syempre, pe-play natin dyan yung YouTube na It's Showtime, especially for you. Ayun eh. Nung natansya-tansya na namin, may adjustment lang kami na ginawa kasi minsan medyo malaki sa part na to, medyo maliit sa part na to. Basta alam nyo na kung ano yung ibig kong sabihin. Nung okay na at nasabi namin na bahala na nga si Batman, eh nag-start na nga kami na magdikit. Bali si Jowa yung mismong magdidikit, tapos ako naman yung magugupit para kapag kapaling ay alam na kung sinong sisisihin, no jar. <laughs> Eh di ito na nga ang chika. Nung magdidikit na nga, dapat sabi ko doon sa umpisa magdikit. Ay sabi ni Jowa, hindi, doon dapat sa gitna. Hindi ka ako, doon dapat ka ako sa una. Ay kaysa mag-away kami, sige na nga kakot para kung may masisisi, ikaw at ikaw lang yun. Huy, masyado talaga, oo. Ay sige na nga kako, dahil naman kako, eh lagi namang lalaki ang tama. Uy, totoo ba yun? Basta kakot, magugupit ako na magugupit dito ng tape, ay ikaw na kako bahala dyan. Ay nag-request pa nga na pengi raw ng kahon para nga daw katangan kapag ka inilagay na nga sa ibabaw yung mga letra. Eh wala akong makita. Alam niyo ba kung anong nakita ko? Abay oo, ito oh, yung kahon ng Colgate. Shout out po kay Ma'am Lisel. <laughs> Eh, tama nga naman nga. Para nga naman may mapagbasihan at para makita kung pantay-pantay nga ba. At alam nyo ba, ito pa nga ang chika. Habang ako ngayon nagbibrigada, eh para akong maiyak-iyak ba? Ay grabe naman yun, oo. <laughs> Ay hindi kasi ganito yan, eh, syempre, di ba alam naman natin na tayo ay naging pansamantala ng mga ilang buwan at akala natin eh puro gano'n na lang. Pero talagang alam ni Lord lahat ng tamang panahon at sa wakas ay naging permanente na. At alam nyo ba ay nung nakaraang taon ay sinasabi ko lang nung nagbibrigada ako sa room ni ate na sana'y balang araw eh room ko naman ang aking maaayusan ng lamesa, madidikitan. Ay akalain mo naman eh after nga nung taon na yun eh, heto na, dumating na, ay nakakaiyak ko, diba? <laughs> Hindi, ayun nga, kapag babalikan mo lang talaga, Talagang mapapasabi ka ng galing mo talaga, Lord. Alam nyo yun, yung akala nyo hanggang doon na lang, puro ganun na lang, ang daming nangyayari. Pero ibibigay at ibibigay niya sa tamang panahon kapag alam niyang ready ready ka na talaga. Eh, kaysa nga magkaiyakan pa tayo rito, eto na nga't minamadali na nga namin ni Jowa yung pagdidikit dito. Ay sana uli, ganyan talaga ang pagdidikit. Ay siya, o sige hanggang dito muna. Eh, meron pa akong isang i-edit, abangan nyo na lang muna yon ha. Salamat sa panonood, hanggang sa muli, paalam!